Ganit. Ayan po, tayo dire-diretso na po uli. Dating gawi po.
Bibili kasi ng pego. Kahit maipis lang ay. Mga dalawa.
Ah, bumili akong itak. Oy.
Masi nagbabalag uli.
Tiya. Oo.
Ah, nang.
Titingin po ng ano? Ah, dami tambak, oh. Ang laki ng kamote. Sa tuyo po ulit tayo. <laughs> Ano, pabili uli. Yung 3.50 uli.
Boss!
Yung 3.50 lang uli at yun ang masarap ay.
Boss, pili na. Pili na tayo.
Pili na tayo. Pero parang magkano po ba yung ganito kahit
90 ang 1/4. Quality.
90? Di, 1/4 yan na lang. Isa, yan lang, oh. Pwede sa kamatis, ano?
Oo.
Mura-mura pati ang kamatis.
Napakamura ng kamatis.
Kapal.
30 lang yung sa iyo, Bing.
Magkano po ba sa kamatis?
Kamatis po yung 40 lang kilo, bossing. Uy, dahil sa'yo, nasa YouTube na ako.
Oo. Media lang ha.
Grabe. Sabi ng mga kabarangay ko dun, huy, bakit kayo nandun sa Tayabas?
Ah, ay, ka po ba, ano ka po? Taga saan po ba kayo?
Sinamo nga.
Ah, nagsinamuin ka po ba? Saan ka sa nagsinamo? Alyabak?
Ay di Alyabak.
Oo. Ay, saan ka naangkat?
Ay di Prosi, baga.
Yan ang layas ko, bir. Ay, pati yung magtutuyo pala kilala ko ay.
Ay wala, do ka naman. 15 lang, ma'am.
Kilala mo ang lululo dun.
Hindi kaya 10. Oo naman, katabing bahay namin.
Oo.
Kamag-anak mo, ga iyon.
Yung pinsanin po namin.
Talaga naman ang lolo. Mamula akong laban.
Ay, areho, may kalahati na baga-are.
Ako meron na. Yun, sa'yo
Siya mo na.
May kalahati na ka-are.
Papaya yan. Ito yung papaya.
Ayos na ho, are.
Dahon ng sibuyas. Ano pa, ma'am? Ito na, todo na to.
<laughs> Yeah. Wala pa yung sibuyas. Hindi ho ako nakabalik dito sana, oh. Ay, wala, ano. Ayun. Wala po bang bawang na nakatali, tita, ano?
<laughs> Ano, bawang.
Yeah.
Bawang na nakatali.
Oo, ay, ari sibuyas, ay. Magkano po ba, ari?
20 ang isa.
Maganda ng pagkatali ay.
Oo.
Nakatirintas pa.
<laughs> Oh, ari po, dalawa. Pa-plastic nga po. Oo.
Yan ang sinasabing Tagalog na luya. Eh, sibuyas.
Bawang. Ah, sibuyas, ano po?
Sibuyas.
Oh.
Magkano po ang bawang naman?
35 po ang po.
Yun pala. Ayos na ho.
Ah.
Salamat po.
Ito rin. Ano pa?
Makapuno. Are, masarap. Dito nga po.
Ilan?
Are, lima. Are pa po. Lima din po. Ano po ang pangalan na rin ka na rin tinapay?
Iyan ay ano, mamon.
Mamon. Ayun, ang bali ilan na nga po ba yan?
5, 25, at saka ay 5, 50, saka ay 6, 70.
70 ho lahat. Are ho.
Ay.
Ano nga sabi ni ate, magkano yung kanyang isang kahig ng niyog?
50 ba yun yung sabi? Ay, akong 30. Isang kilo daw 50. Parang gano'n sa kabuo. Yung babae ng araw dito. 20 kilo lang 35 na yan. 20 pala. Kaya nga. Ano yan? Ano pa yan, oh?
Salamat po.
30, 1, 2. Aba, alam mo nakakalito kasi kuya yung barya na yan. 30.
Oh, 30. Salamat po.
Magsalamin, magsalamin para
Idol!
Hey, yun oh. Kabis friend oh.
Hataw na. <laughs>
Ayan oh, ataw na ang ating kabis friend TV.
Kakaunti pa nga ay. <laughs> Ay, siya na raw. Tsaga lang.
Ayos.
May bukas pa uli ay.
Oo.
Sa kuya. <laughs>
Ito.
Madam, may pitchil ka ba? Madam. Uy, pitchil.
Hello!
Nasaan ang pitchil natin?
Pichel!
Oo.
Are, pag gusto mo talaga ng matibay, pang babagan, are.
<laughs> Magkano?
1, 2.
Ah, mildos. Ah, lalagnatin bigla.
Pag naman medyo ordinary lang, teka.
Oo, nasa na medyo ordinary. Ari ba yun? Ay, ari.
Yan, yan. Pag medyo mura-mura.
Wala bang mas mura pa?
Magkano ba nakalagay?
480 ari.
Ha?
480.
400 na lang sa iyo.
Ay, wala ba nang mas mura-mura pa?
No.
Yun lang.
Ito'y patingin daw.
Baka naman ako'y madidiscover na.
Ah, discover ka na nga, oh.
At talaga namang hindi pa lang ako madiscover.
Ang dami mong paninda. Eh daw, tingnan na rin, madam. May kasamahan pa ba yan?
Tanggalin mo daw. 400 na lang tayo na may magkaibigan.
<laughs> Kuya James, ala, bili na.
Kita mo naman. Ha?
<laughs> Na si Kuya James, pinag-aalok na ka kita. Nasaan daw?
Yan, kahit ikaw ay maglagay ng yelo. Kahit ikaw ay pagod na pagod at yung yelo mo'y namamawis-mawis.
Ayos kaya ito. Ah, hindi ako naman inubo.
<laughs> Yan ang maganda.
400.
Sa iyo 400 pero sa iba 480 talaga yan.
Oo, may discount na.
Maganda yan. Pag ikay galit, wag mo lang ibabaliba.
Sige, dali na ah. <laughs> Ay, hindi naman nagagalit.
<laughs> Joke lang.
Sa CR na lang nagagalit.
Hindi ka naman nagagalit, ano?
Oo.
Nagalit.
Ayos na ho, aray. Di na naman tayo.
Wala pa sa pala
Dami sa isdaan.
Wala pa. Dito lang ako, Mare. Bibili lang ako.
<laughs> Magkano po ba din eh?
300 ang kalahati.
300 ang kalahati.
Opo. Sariwa-sariwa.
Ay, di magkano? Pwede po 1/4 ba gano'n lang kadami?
150 ang 1/4, kuya.
Sige, 1/4 lang po.
Papatis doon sa amin kami.
Tutuduhan na lang ng gulay.
<laughs> Tandaan ko, tay.
Oo, ay yun lang ay. Oo nga ho ay. Ay dadamihan ko man ng gulay, mga tatlong taling kangkong.
Aba.
Pansinigang. <laughs>
Uy, aray, masarap lagyan ng kamatis.
Oo nga, pampalasa lang para po banor lang.
Ano?
Thank you.
Uy, ate, masarap ay lagyan ng kamatis.
50, 149.
Ay, tama. Ah, madami na rin pala. Oo.
Oo, maraming sabaw, maraming gulay.
Ay, aalata ng kaunti.
Ayan.
Aalata ng kaunti.
Madami din naman ah. Oh.
Ah, marami po pala.
Marami rin makakain.
Aalata ng kaunti ng mas maraming mag-ulam.
1,400, 350.
Oo.
Sa'yo, kuya. 175 ang kalahati ko. Sariwan-sariwa po ang babayaran.
<laughs> Sariwa-sariwa ang babayaran.
Sariwan-sariwa, mahal na isda.
Ayos na ho. Salamat po.
Salamat.
Oo.
Ah! Yan ang ganda! Yan ang sarap! Parini na!
Vlog mo.
Kaya ba?
Hala ate, tingin. At baka madaliri. <laughs> Nakarami na ho.
Iya, ba, iya ano mo nang maubos ang aking ubod.
Oo. Nakarami ka na po.
Wa.
Ay, talbos may ubos na ho.
Oo, kakaunti na ha.
Oo. And, nabibili rin po ba yung ganda rin kulay?
Yan talaga pagka, ha?
Yung ganda rin kulay, nabibinta rin. O, ay magkano ang kuha mo ng ganda rin pag ako naman ang magdadala sa iyo?
Wa, hindi kukunin ko.
Buti pa po ata ikaw, nakarami na, ano, nakarami na.
Wala pa.
Wala pa pala.
Wala pa.
Igang.
Vloggers ka, no?
Oo, oo. Kaya nga ako sa iyo pumunta.
Alam ko ikaw nag-vloggers nun sa yung ano, si ano pala, no?
Sibuyas.
Ang nag-vloggers pala si
Saan, Ate Gulo?
ano, si yung iyong pinsan.
Ay, hindi yan. Sinigang. Hindi ako gagamit niyang maigi.
Sabi, Magic Sarap!
Sinigang mix.
Ilan?
Yung panghipon.
Oh, ilan?
Isa lang. Okay na ho. Tayo diretso na.
Idol, papapalitan nga rin ng hose. Yung ano nung gas. Are, oh. Wala, are, wala ba kayo na rin? Sukat na ganari. Are lang naman, oh. Papapalitan na rin ho natin. Para isang uwian na. Are lang yun, oh. Malutong na.
Siya nga.
Kuya, pabili. Malutong na, no?
Oo.
Yan, yung palitan na, dali.
Yan. Shout out nga pala. Iyo.
Yung sa magandang lalaki, sabihin mo. Ikaw, bata ho, dali.
Yari.
<laughs>
Shout out nga pala sa aking helper na Pogi. Magkano ba?
20 lang ho. 20 taho. Eh, yari na, oh, para nakiraan lang, ano.
Iya, parang nakiraan.
<laughs> Naunahan mo pa yung magtataho.
Iya.
Ano, kuya? Magkano daw naman ang disgrasya na yan?
Ah, 20 lang yun, bossing. Iya.
Oh, yeah.
Ito ba naman eh.
20, ayos na.
Ayos na yun.
Salamat ha.
Eh. Shout out mo muna yung aking helper na Pogi. Hoy!
Nay, dali oh.
Shout out muna. Hey.
Salamat kuya ha. Ano ba rin?
Okay, thank you.
Iniigi ba rin sinisira?
Ginigi ba?
<laughs> Talagang yaro sipag naman na ano.
Ginigiba na rin.
Ay, ito mo naman.
Matututo na rin, marunong na oh. Atin po idinamay na rin oh. Natagas ang ano. Natagas ho ang gas, ay gawa ng malutong na baga. Ayos na ho, diretso lusong na ho tayo sa bukid. Ayos na ho.